Doon sa dapat maunawaan kung ano ang pagkain, mahalaga ito, no? Sapagkat idinidiin natin dito mga ka-low-carb, mga taga-subaybay, ang pagkain ng karne at pagkain ng mga matataba, pagkain ng healthy fats. Okay. Sapagkat tayo ay nabuhay sa isang uh, uh, lipunan kung saan ang mga doktor, ang health industry ay nagpalaganap ng kasinungalingan na ang karne ay dapat bawasan ng kain. Lalo na ang red meat, huwag ipinalaganap ng health industry. Tutukuyin ko na lamang ang salitang health industry kung saan kasama na dyan ang mga doktor, ang mga ospital, ang uh, big pharma at mga health institution. Yun ang health industry kung sa aking uh, terminology ay maririnig nyo ito. So ipinalaganap nila ang iba't ibang klase ng kasinungalingan, lalo na dyan ang number one, huwag masyadong kumain ng karne. Number two, huwag kakain ng matataba. Dahil nga, yung pagkain ng matataba, idinagdag sa kanilang kasinungalingan na ito ay masama dahil mag-a-accumulate ka ng kolesterol at ang kolesterol na ito ay maiipon sa iyong uh, uh, vein, uh, maliliit na mga vein sa iyong puso, at iyon ay magkukos ng bara. At iyan ay magiging sanhi ng iyong kamatayan. So ganun ang kanilang propaganda, ganun ang mga kasinungalingan na ipinalaganap nila na nakagisnan na natin mula bata tayo, mag, uh, maging adult tayo hanggang sa kasalukuyan dito sa lipunang Pilipino ay ganon ang pananaw, ang kanilang uh, ipinapalaganap na pananaw kung paano uh, atupagin at paano asikasuhin ang kalusugan ng mamamayang Pilipino. Therefore, kaya nila ipinalaganap yon dahil nga para patuloy silang nagbibigay ng prescription hanggang sa habang buhay mong iinumin yung tinawag nilang maintenance. At ito ang malubha pa kasi mga ka-low-carb. Iba ang maintenance para sa puso, iba ang maintenance para sa dugo, iba ang maintenance para sa blood, blood sugar, iba ang maintenance. Napakaraming iba't ibang mga maintenance ang iinumin mo. Habang buhay mong iinumin ito at bibilhin sa kanila. At makikinabang dito ang health industry na tinutukoy ko.
So, hindi, wag kayong magitla, mga kasama at mga ka-low carb, dahil ang pangunahing pagkain ng low carb ay karne. Ang, lalo na ang red meat. Kasi ang red meat ang itinuturing nating pinaka, uh, sabihin natin, ang protina nito, mga vitamina at mineral, ang pinaka-importante na kailangan ng ating katawan. Multivitamins ang aking turing dito eh, ang mga red meat, ang mga beef, ang uh, karne ng tupa, ng kambing, basta red meat, ano? Yan ang pinakamahalaga, ano, na uh, protina na nagre-repair ng ating muscles at ito ay uh, nakakatulong para gumaling ang sarili natin uh, katawan, ano, doon sa mga protina ng uh, meat na yan. Uh, ipinalaganap ng mga sinungaling ng mga health industry ang tinatawag nilang kapag ikaw daw ay bibili ng karne, dapat lean meat. Isang kasinungalingan uli yun. Tayo, tayo dito sa low carb, kapag bumili tayo ng karne, dapat magkasama yung taba. Kung uh, ano ba ang pinakamabisa na magkasama ang taba at karne. Kung sa baboy yan, yung liempo. Andun yung taba, andun yung uh, laman. Kung sa sa baka naman, edi pinakamaganda dyan yung mataba na, na steak, kasama diyan yung uh, laman. So huwag matakot doon dahil magkasama yan, yun ang uh, sustansya, yun ang fuel na tinatawag natin. Ano? So magkatambal yung taba, yung, yung karne at ng taba. So kasama dito sa ating mga <laughs> pangunahing pagkain, mga ka-low carb, na nabanggit ko kanina na huwag kayong magigitna dahil yung mga dating ipinagbawal nila sa atin ay pwede natin kainin. Kasama dyan ng lechon, kasama dyan ng chicharon, kasama dyan ng lechon kawali, at lahat ng mga matataba ay uh, yun ay mabisa, yun ay mabuti para sa pagkain ng mga low carbers. Kung bakit ganon ay ganito. Number one, kapag inalis na natin ang tinatawag na carbohydrate sa ating katawan, ang magiging fuel consumption, fuel source ng ating energy ay manggagaling na sa fats na, uh, na kinakain natin. So, hindi na manggagaling doon sa sugar, carbohydrate na nako-convert into sugar na tinatawag nating glucose, yung ating energy. So, wala nang ganoong source of energy na glucose. Ang ating energy ngayon ay nanggagaling na sa fats at yun ang nai-store sa ating katawan bilang ketone bodies eventually. No? So kasama dyan sa ating uh, mga pagkain ang uh, mga isda at lahat ng klase ng seafoods, uh, kabilang dyan ang mga shells, tahong, uh, paros at iba pang mga seashells. No?
O maging uh, yung ano, mga seagrass kung tawagin. Ano. Siyempre mahalaga din ang uh, itlog. Kasama sa pagkain ng, uh, ng mga low carbers ang itlog. Uh, on the average po, pwedeng kumain ng itlog ng apat na piraso sa maghapon dahil ayun ang uh, mag, mag, uh, sisiguro na uh, maging sapat ang protina sa iyong pagkain, uh, sa iyong uh, energy na kailangan ng iyong energy sa maghapon. Okay, so yung pangatlo ay ang uh, gulay. Sa gulay, hindi lahat ng gulay mga kasama at mga taga-subaybay. Ang gulay na starchy or mga root crops ay iwasan. Iwasan ang mga yan, katulad ng kamote, ng patatas, ng carrots, at uh, squash. Huwag munang kumain yan. Ano? Itong binabanggit ko na pagkain, mga ka-low carb at mga taga-subaybay, ay napakahalaga dahil ito ang structure ng food. Yung food pyramid ng mga uh, carb eater ay pangunahin nilang pagkain yung carbohydrate. Sa atin, ang pangunahin natin pagkain ay fats and protein. Kasama dyan ang tinatawag na pag-ingatan natin ang uh, gamit nating mantika sa ating pagluluto. No? Uh, huwag tayong uh, gagamit ng mantika liban sa coconut oil. Idinidiin ko na coconut oil na bilhin nyo instead na bumili kayo ng uh, uh, olive oil, instead na bumili kayo ng uh, avocado oil, coconut oil na lamang ang gamitin sa pagluluto, sa pagpiprito, sa, uh, sa lahat ng klase ng paraan ng pagluluto. Gamitin natin ang coconut oil. Dahil ito ang pinaka-available, accessible sa lahat, kahit sa palengke ay nabibili nito. At uh, madaling masuri ito na kung ano ang fake at hindi. Kasi maglagay ka lamang ng konting uh, uh, portion doon sa baso, lagay mo sa refrigerator, maya-maya mabubuo yun eh, nagsusolid, nagsusolid siya. O pwede ka rin gumawa ng sarili mong mantika mula sa taba ng baboy. Ang tawag natin doon ay lard. So meron ka ng mantika, meron ka pang chicharon. Ganon din yung taba ng baka. Ang tawag natin naman doon kapag ka nagsisebo, noong araw kasi kapag nagluluto tayo ng nilaga, kinabukasan merong namumuo na uh, mga sebo, ang tawag natin doon sebo, yun ay masustansya at tawag natin doon ay talo. So kung pwede tayong magluto ng chicharon, ng taba ng baka, at merong makakain natin yung chicharon at yun ang malusog na taba. At yun ang gagamitin natin sa ating pagluluto, mga ka-low carb at mga taga-subaybay. Okay? Magpatuloy tayo sa ating uh, okay, sa ating uh, shout out kay uh, Rachel Basha.